unang tahiyat at pangalawang tahiyat? Ano yung mga tanong? Yung binabasa ba sa unang tahiyat ay katulad din ba sa binabasa sa pangalawang tahiyat o magkaiba? Okay, alibaw, at tahiyatu lillahi wa salawatu wa tayyibat wa salamu alayka yuwa nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alayna wa ala lahi wa salli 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 wa ala wa Muhammad Yung bang binabasa natin sa unang tahiyat ay katulad din ba na binabasa sa pangalawang tahiyat? So nagkaroon ang opinion ng mga mga ulama. Nagkaroon ng opinion ang mga ulama. May nagsabi sa mga iskulat natin, alam mo, sa, sa panghuling iskulat, sa Iqbinbaz, pagpariho lang ang binabasa sa una at pangalawa. So, walang issue. Kung ang tahiyat mo, na binabasa mo sa simula, ay mula sa una hanggang dulo, then pangalawang tahiyat, wala sa una hanggang dulo, yan ang unang point. Okay lang yan. Wala problema. Naintindihan. Mula una hanggang dulo, walang problema. Pang pangalawang opinion, Mula una hanggam abduhu wa rasulullah. Mula una hanggam abduhu wa rasulullah. Dan pangalawa, Mula una hanggam dulu na. Nanti ni kan? Mulaku dah dulu na. <coughs> Allahumma salli ala wa la waslu Allahumma salli ala Muhammad wa la Muhammad kama salli ala Ibrahim. Hanggam dulu. Atiat puang pinaka malapit sa katutuhan mula una hanggang dulu ang pangalawang tahiyat at mula una hanggang abduhu wa rasulullah sa unang tahiyat